Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow, alam niyo ba na simula na next year ay matatanggap niyo na ang inyong pinakaantay na benepisyo? Ano nga ba ito? Ating alamin. Sinabi ni Mayor Raymond Alvin Garcia noong Biyernes na ang mga matatandang mamamayan dito ay makakatanggap ng maintenance medication simula Enero 2025. Sa isang barangay assembly sa coastal village ng Tinago, sinabi ni Garcia na mayroong available na pondo para sa programang ito. Ito ay mapapakinabangan ng mahigit 90,000 na seniors. Ayon sa kanya, "That's why next year, I promise you that we have put in the budget that next year, January, we will start giving daily maintenance medicine." Ayon pa sa kanya, hindi na kayo bibili pa ng mga gamot. Sinabi din ng alkalde na dumating ang programa ng maraming senior citizens ang nagtatanong tungkol dito nung bumisita siya sa iba't ibang barangay. Gayunpaman, inihayag ni Mayor Garcia na sa unang linggo ng Disyembre, matatanggap din ng mga senior citizens ang kanilang monthly allowance mula October hanggang December.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!